Hello Love Again stars na sina Kathryn Bernardo at Alden Richards dinumog at mainit na sinalubong ng mga fans sa Dubai. Nitong November 29 ay lumipad na ngang patungong Dubai sina Kathryn and Alden para sa gaganaping special screening at meet and greet ng kanilang mga fans doon ngayong araw ng November 30. Ang Dubai nga ang last leg ng international screening ng pelikulang Hello Love Again, kaya naman maging sina Kathryn at Alden ay super excited din na ma-meet at mapasalamatan ang kanilang mga fans ng personal na patuloy na sumusuporta at tumatangkilik sa kanilang pelikula. Samantala, marami na naman ngang paayudang kilig sina Kathryn at Alden sa fans kung saan ay hindi muling nakaligtas sa kanila ang pagiging malapit ng dalawa maging ang pagiging todo pag-alalay ni Alden kay Kathryn. Narito panoorin ang iilang videos ng kilig moments ng KathDen.
Ganyan po kainit. Laban na laban ang sambayanang Pilipino!
Sana all.
Yan na yung tandarapan, no? Ayun na, yan ang naka-silver show ako sa
Oo, sure na. Ay, nakahabang sila, nakaano sila, nakaharang. Ayan na siya. Oh my God. Oh my God. Ah!
Video, video, video mo sila.
Ayan na. Picture, be.
Video, video mo. Paso mo ng konti.
Ayan na.
0.5.
Malabo, be, pag pinoint 5 natin, be.
Hindi, iPhone 16 yan.
Bes, madami ako.
Oh, yan.
Huwag ka mag-alala.
Eh, tatakbo na tayo, tayo.
Tara na, tara na.
Tatakbo na tayo.
Sige po.
Thank you! Excuse, guys!
Grabe, Alden! Ganyan po kainit. Laban na laban ang sambayan ng Pilipino!
Careful, careful. Kanan, kanan, kanan.
Ay, excuse me. Attention na po. Makikisama lang po kami.
Makikiraan lang po. Pasensya na po.
Attention na po. Excuse me.
Laban na laban!
Okay. Sasaktan mo yung artista natin.
Space, space lang, space, space. Bro, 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 give me the hand. Okay na, okay na, okay na. Grabe si Alden!
Give space, give space.
Guys, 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 sige na nga, oh.
Nasa gilid.
Sakay, sakay, sakay.
Excuse me.
Sakay ka, sakay, Kathryn.
Pasensya na po.
Grabe si Alden.
Dito, dito, dito.
Yes.
Careful lang, careful.
Hey, guys,
Excuse me. Okay. Dayan, papapasukin ko lang si Mami Min. Dayan, papasukin ko lang.
Vitamin!
Sorry, Mami. Okay. Abot na lang natin.
Wala pa.
Punta na lang tayo.
Saan yung mga van?
Where? Isa lang po. Saan lang sila?
Ah, kinukuha pa po daw.
Yung luggage po nasa loob pa. Sabi po kasi nila, More than like between 9 to 10. Sorry, hindi po pwede. Bukas na lang po. Nasaan si Miss Celine?
Welcome back and goodbye again. <laughs>
Hello again, goodbye again.
Where are you guys going?
Dubai for our last leg ng international promo for our film. Very excited.
Last na?
Last leg!
Ano nasa isip mo?
I'm happy actually. It's done and lahat naman ng nangyayari ngayon kasi parang grabe, grabe kasi yung schedule. Diba? So parang katawan ko bumibigay na, pero we're excited to see our kababayans in Dubai. And parang nasa last stretch na kami, so tuloy ang laban.
Yes. We're very, of course, happy and glad and of course accomplished with all the achievements and recognitions.
Yeah.
Lagi kaming magpapaulit-ulit ng pasasalamat sa kanila because if not for the people here in the Philippines and of course all over the world na